So ito mga moms, <clears throat> nag-check out ako ng nitong Chuckie, Nestle Chuckie. At 12 pieces siya, 110 ml. Tapos may free lunchbox siya. So na-check out ko siya ng 177 pesos. Check nyo na lang kung gusto nyo rin mag-check out. I-check nyo kung meron pang ganito. Alam ko meron pang isang ganito, yung merong tawag nito, lunchbox. So, ako tinry ko lang. And then, nung dumating siya, nakabox pa siya. Ayos naman yung packaging niya. Maayos naman siya. So, ngayon, i-unbox natin. Pero bago yon, check muna natin yung kanyang, ano, ayan, yung expiration niya is March 31, 2025. So, okay naman siya. So, sandali lang. Bubuksan lang natin. Ayan. So, yan. Wala kasi akong stand kaya hindi ko maano, medyo mauga. <laughs> So, natanggal na natin. And, ayan, pakita ko. Ikot natin. Ayun o, meron siya mga ganyang design. Nakita na kasi ito nung bagets eh. Sabi niya, ano daw laman? Pati si kuya. <laughs> Tinatanong ko ano laman. <laughs> Ayan. So, tingnan na natin. Buksan na natin ang loob. Ang cute niya, di ba? Hindi ko inisip na gawin talagang lunchbox to ni Bagets. Inisip ko lang parang storage ko siya. Lalagyan ko siya. Ayan. Ang cute. Ayan. So, ito siya. Bilangin muna natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, yan. 12 lahat siya. Malapitan natin. Ayan siya. Diba? Lalagay ko na kasi siya sa ref para meron ng option ng baon si Bagets sa school. Ayan. So, kung gusto niyo siyang i-check out, mga mams, ayan yung expiration niya. March 31, 2025. Nakita ko rin to sa grocery. Pero naka-order na kasi ako nito na i-check out ko siya sa live. And yun nga, dahil dito sa lunchbox. Pero sa grocery, meron din naman ito. Pero mas okay pa rin yung, minsan kasi yung nag-iiba yung promo ni Nestle sa live. So, ngayon is 8.8. So, baka may magandang deals kayong ma-check out. So, check nyo na lang din mga moms. So, yun lang. Bye! Check out nyo na yan mga moms. Deserve na ating mga bagets.